No, uh, sa pagkakataon na mag-perform tayo together. Siyempre, kailangan, di ba? Ito ang finale. So, naglabas kami ng mga legendary artists mula sa aming bulsa.
Alam niyo ba, na rehearsal pa lang, sobrang excited na excited na kami. Tapos ngayon na nag-perform na kami together, grabe, sobrang na-hype tayo ng sobra.
Sobra.
Sobrang hype na hype kami talaga.
Hala.
Practice pa lang, yung nagkita pa lang sa ano, sa studio, nag-rehearse together. Grabe.
Grabe, yung nung nag-practice ako, sobrang kabado talaga ako kasi kasi nga nag-practice talaga ako talaga.
Ah, mamaya, mamaya, pero ba't ka kinakabahan?
Pero kasi sobrang talagang ano eh, parang na parang natutuloy yung ano.
Ikaw natutuloy.
Kaya yun, grabe ang energy nila talaga.
Solid, solid. Alam niyo, alam niyo ba, eighteen na ito yung pinaka, ano talaga, performance sa amin na una.
Buti lang din.
Legendary performance namin with with Sir Gloc. I mean, first time, pero alam niyo yun, natupad yung pangarap ko. Hanggang ano pa lang sabi ko, gusto ko na to i-rap. Pero pag nirarap ko siya, wala naman nakikinig. Pero ngayon, Araneta na yung nakikinig sa akin, di ba?
Everybody.
Okay, palakpakan natin sa Gloc nine.
Pero yun, grabe nag-uumapaw yung energy nila. Salamat sa pagsabay sa amin, Doctor Black. Pero para ba na eighteen, nasa finish line na tayo. Pero so, gusto ko lang sabihin na sobrang nag-enjoy kami tonight. Even though this is the second day and the last day.
Sobra, sobra.
Sobrang enjoy na enjoy kami. Yung pagod namin parang ano eh, parang na-reach na yung limit, pero sinasagad pa namin. Parang grabe kasi yung mga sigawan ng energy nila.
Pero ang tanong, nag-enjoy ba kayo?
Mag-enjoy ba?
Nag-enjoy ba kayo, Ate? Wow. Meron pa, meron pa, di ba?
Meron pa, siyempre. Kumain na ba kayo? Pakainin na namin ba kayo?
Nalilito ako, sino ba si Pablo sa inyo? Pero gusto kasing long hair.
Ito, basta may May palatandaan ako, ano ba?
Ah, basta may una, basta may una.
Ba, kung nalilito ka na,
Ibig sabihin, kumain ka lang talaga.
Ah. Hindi naman ako nalilito kasi sanay naman ako.
sanay ka na ano?
Sanay, basta sanay ako sa
Grabe.
Mabuting malinaw.
Busog na busog na ang eighteen. Parang ayaw niyo na matapos to, no? Ayaw niyo na? Okay lang kayo mag-overnight? Actually kami rin. Pwede po magpadala ng ano dito. <laughs> Kaya maraming maraming salamat, eighteen. Siyempre ayaw din namin matapos ng concert na to. Kung pwede lang araw-araw.
Wow! Talaga ba, Justin? Araw-araw?
Sa totoo lang, gusto talaga natin mag-perform. Pero kasi pag inaraw-araw natin, baka hindi na tayo ma-miss ng eighteen.
Hindi na natin makita yung kabaw.
<laughs> Iba yun. Pero para sa gabing ito, sobrang masaya kami at itatago namin to panghabang buhay.
Yes.
At forever namin itong maaalala na kasama kayo sa napaka napakasayang gabing ito. Kaya naman, eh, di na okay lang ba mag-request ng picture sa inyo? Okay lang ba mag-picture tayo together? Okay, okay na daw.
Yeah.
Picture tayo.
Let's go.
Picture tayo. Okay, picture, picture, picture. One.
Beat.
Pagbilang ko ng tatlo, sigaw tayo. Pagtatag finale! S B nineteen Pagtatag finale in three, two, one! One more time! three, two, one! Ngayon naman, pakitaas ang mga light sticks nyo! From here, pwede ba kami makakita ng blue ocean wave, eighteen?
Gusto mo talaga, blue talaga sila.
Okay lang ba, eighteen?
Gusto mo mag-body wave sila.
Okay, drone, drone, are you ready, drone? Drone, are you ready? From here, in three, two, one, let's go!
Eh, body wave.
Oh, babalik, babalik, babalik. three, two, one, go! Thank you so much.
Okay. Try kaya natin magko-cross para pag halfway ganun.
Okay, pero samahan nyo ng tayo. Samahan nyo ng stand up, stand up.
Ganun no, tapos babalik.
Pag mapabanggaan.
Ah, try nga.
O, try niya. Sana, sana.
Pero, magbabanggaan pero magko-cross pa din.
Kaya sabay ah. Dapat sa gitnang gitna mag-meet tapos babalik.
Cross, gano'n. Oo, try natin yan.
Pag di yan sabay, ako.
Ang dami niyong gusto, ha?
Okay, okay. Bilang na, okay lang.
Okay, kung gusto yung gusto ni Justin, magbubungguan daw. three, two, one, go! Tapos babalik, babalik, babalik.
Oh, balik.
Eh! Tapos magbubunggo ulit.
Oh.
Tapos sisigaw yung eighteen!
Grabe coordination, ha?
Grabe talaga yung eighteen, uto-uto.
Sa birthday party, tas ako yung host.
Parang mga baby, galing, galing.
eighteen, maraming maraming salamat po. Maraming salamat sa pagsakay sa mga trip namin. Maraming maraming salamat.
Yan, salamat po, eighteen. Naramdaman namin syempre na dahil sa inyo, dahil sa paniniwala nyo. Kaya kami nandito ngayon, nandirito. Ah, syempre, sa totoo lang, wala ang S B nineteen kung wala po kayo. Bawat isa sa inyo, nagmamatter at importante sa amin. Kaya maraming maraming salamat po.
Actually, wala tayo kung wala yung nanay natin, yung parents natin. Oh yeah.
Nanay talaga.
Thank you, Mom, Dad, for making us.
Mom, Mom, Dad, thank you so much for doing the moonlight.
Pero may nanay mo. Pero mo, tayo.
Or... Hindi, ginawa kasi ako bilog ang buwan. Ginawa bilog ang buwan. Kaya siguro bilog na bilog din yung boses ko.
Tama.
Kaya pasalamatan natin mga parents natin. Thank you, Mom and Dad.
Thank you po.
Thank you, Mom and Dad. And syempre, wala rin ang eighteen kung hindi kayo ginawa ng parents nyo. Sabay-sabay, thank you, Mom and Dad! Ayan, maraming maraming salamat sa mga gumawa po sa amin. At sa mga gumawa po sa amin, magpasalamat din kayo sa mga gumawa sa inyo. Kaya naman, nakaabot na tayo dito. Siyempre, dapat masaya yung ending natin kasi masaya-masaya na tayo eh. Tatapusin natin to ng magkakasama. Kaya naman, gusto muna namin pasalamatan ang lahat ng mga nakasama namin. Of course, ang Scouts. Maraming maraming salamat, Scouts. Napakagaling talaga. Of course, ang crush na crush nyo na si Terry Jong.
Ba, aba, aba, nagsisigawan eh. Nagsiselos na kami, talaga na.
Maraming salamat, Terry Jong.
Alam mo,
Ha?
pinapanood ko siya nung bata pa ako eh.
Ano, ano, ano?
Idol ko si Terry.
Bakit?
Pinapanood ko siya nung bata pa ako.
Sino?
Ano?
May may partner siya. Sino si Tom?
Thank you, Terry Jong!
Nagtagal tayo dun ah.
Thank you, Jeru! Thank you, Vocal Mix! And thank you, Four Tenors, kay Mister Louie Ocampo, and of course, the one and only Glock nine!
Yeah.
Maraming maraming salamat for joining us tonight on such a memorable evening.
Yes. At syempre po, walang hanggang pasasalamat sa aming team, one Z Entertainment. Thank you, thank you so much.
Yes.
O tapos pag one Z, tahimik kayo!
Oh, one Z, thank you so much.
Ayan.
Ganda, dapat pantay-pantay lahat.
Dapat pantay-pantay lahat.
Kay GCash, Ninang GCash, thank you. Ayan. Siyempre kay Blackstar Entertainment, thank you so much, guys.
Maraming salamat po.
Thank you po.
At sa aming major sponsors, si Lucky Me, McDonald's, T M, and Philippine Airlines.
Yeah, mga boom.
And of course, our ating major sponsor.
Gusto
Gusto po namin magpasalamat din sa aming minor sponsors, Acer, Dunkin, Puregold, Nova Dental, and our official hotel partners, Novotel Manila, Araneta City.
Libre.
A B S Manila, Araneta City, and our official music partner, Spotify! Thank you, thank you so, so, so much. And of course, special thanks to Pepsi. Maraming salamat po. Fastbooks and official banking partner, Araneta Coliseum. Thank you so much! And our official ticketing partner, of course, Ticketnet. Maraming salamat po. Our official live stream platforms, Ticketnet, dot I one T F C, I one T F C app, and I P T V. Maraming maraming salamat po.
Ayun, pinuno niyo ng dalawang araw na syempre itong Araneta at yung iba pa naming concerts. At sobrang salamat na nandito kayo sa aming pagtatag finale. Day one, day two. Alam niyo, yung na-sold out yung show. Grabe yung mga gulat namin kasi syempre medyo, di ba medyo matagal kami um, nag-prepare, marami kami inayos internally, pero maraming maraming salamat po kasi uh, talagang successful pa rin yung mga pangyayari.
Ako basta sobrang saya-saya ko lang kanina pa doon. Sobrang saya ko talaga sa lahat ng kasama namin.
Ano yung sa'yo ba?
Lalo na sa bumuo nitong finale, sobrang solid talaga ng inyong pagtatag. And mula umpisa, siyempre, hanggang sa dulo, kayo yung kasama namin. Maraming maraming salamat sa inyo lahat!
Yes, maraming salamat po sa maraming salamat po sa lahat ng mga bumubuo, mga production, promoters, ang eighteen saan mang panig ng mundo, andito man sa Araneta o maging saan mang sulok ng mundo, sa mga nakatutok sa live stream, walang sawang pasasalamat po sa inyo. Sa dami na pinagdaanan natin, magkakasama pa rin tayo, eighteen. Talagang pinatatag tayo ng pagtatag. Hanggang sa muli, kami po ang S B nineteen. And for tonight, before we end this with a bang, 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 sama-sama po tayo abutin ng freedom!